Magandang hapon, no, tanghali guys, o mga lods. Ngayon, nandito tayo, bukas tayo ng Sunday. Habang walang namimili, sinasamantala natin mag-video para sa susunod na i-upload natin sa ating Facebook page. Monetize na tayo mga guys. Kaya no tayo ang bilisin sa mga post. Yan. Kaya ito guys, gagawa tayo ng mga video. Ito guys, yung ano, yung mga RS8. Yung mga RS8 nito guys, made in Taiwan. Ito guys, Petrochemical Taiwan sa Maliao. Sa Maliao Refineries guys, ginagawa itong RS8. Na-distill tayo ng 13 months doon. Kaya nakita ko yung paggawa ng planta guys dito. Yung petrochemical na tinatawag, yung Formosa Plastic Corporation, nakapasok dito sa loob. Kami kasi engineering kasi kami nakagawa. Engineering, ang ginagawa namin, LNG, NGL refineries para yung liquefied natural gas. Ito sa petrochemical, napakalaking, napakaluwang na planta. Naka 13 months lang ako doon guys kasi hindi ko gusto yung setup guys doon. Medyo magulo, medyo lagi nagra-riot yung Thailand saka yung Pilipino. At lagi naman kasalanan ng Pilipino, kaya alam niyo naman, starter tayo. Sa tagal natin sa pag-abroad, starter tayo sa Taiwan, starter tayo sa Libya. Yan ang alam ko na naging starter tayo talaga guys. Ay bahagi ng pagiging OFW yun guys. Siyempre, ganun talaga. So ngayon guys, ito tayo. Balik tayo dito sa RS8. Ito nga RS8 guys, tinatawag na scooter 10W40. Yan. May bago silang labas ngayon itong Nano Moly. Yan, Nano Moly. Bali 10 pesos lang ang diferensya kumpara dito sa 10W na scooter type, pero ano guys, iba yung kanya guys. Parang upgrade ng konti ito guys. Ganun din guys sa ano, sa 800 ang RS. Yan. May Nano Moly pa rin to. Ngayon, yung mga decambio naman, yung mga decambio natin, mga sniper, mga raider, mga stick na yan. Ito guys, yung Eco, tinatawag na Eco, full synthetic din. Ito yung ano, ito yung binibili nila sa amin. Kumbaga, ito yung pangkambyo, ito naman yung pang-scooter. Ganun guys. Bali ang i-upload ko lang ngayon itong yung dalawang klase ng RS8. Pagdating naman sa gear oil, meron namang RS8 dyan. Meron tayong tindang RS8 dyan.
Na sineset na nila after 3, ano yata ito, after 2, yung iba after 2 change oil, change sila ng ano, ako 3 eh. Basta pagkatapos ng tatlong ano ko, papalitan ko yun. Hindi naman kasi gamit yung motor ko. Pero yung lagi-laging ginagamit, lalo na yung mga rider, mga 2 months to change oil, pwede na napalitan yun. Kumbaga ako, base lang sa mga nakikita ko sa YouTube, kasi hindi naman ako mekaniko, kumbaga nagtitinda lang ako. Kami, titinda lang kami. Kaya hindi na kami nag-aano ng mga tungkol sa mechanic. Marami namang mekaniko dito sa paligid natin. Sa simula't simula guys, hindi ako nagmekaniko. Nagmekaniko yung anak ko, pero hindi naman nagpatuloy kasi yung pinsan niya nag-aral. Eh, sa akin, bilang ako, bilang bantay ako dito, okay na sa akin ganito. Lalo na't nagba-vlog-vlog ako ng mga piso-piso, eh, okay na, medyo tahimik. Kaya hanggat maaari, magtinda ako ng medyo mababa ang presyo. May mga quality iba, yung iba naman. Ganun kasi guys yan eh. Basta mura gusto mo, may mga lumalabas sa market, napakarami guys. Mga mura, mga hindi naman matitibay, hindi naman mapoporma lang yung mga label. Pero doon pa rin tayo guys sa tamang halaga. Tamang brand, tamang ano guys, katulad na ako, ang alam ko guys, yung mga Suntal, Takasago, pagdating sa mga cable, yun ang mga ano dyan. Pagdating naman sa mga brake shoe, andyan yung mga Okimura, nandyan yung mga, ito mga lumalabas pang matitibay ngayon. Kaya siyempre, pagka mura guys, huwag natin hanapan ng mahabang serbisyo. Pero pagka yung mga medyo mahal, bibigyan ka talaga ng magandang serbisyo. O paano guys, hanggang 5 minutes, hanggang na upload dito, 5 minutes, okay na ito. Sige, hanggang sa muli guys. Salamat.